Gandang umaga guys, mayroon tayong tuwao, no? Bugiw at saka buko-buko. I magkilaw din tayo konti nito. Abangan nyo guys.
Ah, si Eric, wala na, may trabaho kay natatawagan na sa ano, fifty.
Guys, mayroon tayong kinilaw.
Ah, papasok na siya sa fifty, nagko-complain.
Manban. Sa sinabawang buko-buko.
Sa Shopee siya. May na, may nagpasok sa kanya.
Wow, samahan nyo ako.
Ang hirap nga sabi si ate ang
May isang sili tayo, mahirap sili ngayon.
Ayaw mo siya.
Ay, puta mo.
Siya. Sinabi na
Kinilaw guys, oh.
Wala na siya. Hindi na siya nag-pursige kasi alam niya na. Alam niya na.
Ang daming pulis, ang daming pulis kahapon. Doon kami nag dalawa kami ni Rocky.
Sasa.
Tas kagigising lang yan, eh.
Oh, bakit, baby?
<chuckles> Kagigising lang yan
Kaya, ayun nga daw sabi ni Kuya Ato.
Oo, parang mga ano, parang mga talaga na kasi May mga pulis may mga pulis nga.
Yun daw kasi ang sabi ng Kuya, parang
Eh, nandun kami sabi ko, "Saan si reporter?" Sabi ko sa Manila <unintelligible> Yun nga yung sinasabi ko.
Ba't nagkakurap-kurap yan
Illegal illegal nga daw yung magiging ano, illegal nga daw yung botohan.
May disco light na kamera natin guys.
Hindi ako pumasok?
Hindi
Ha?
Hindi daw yun magiging anong tawag te, uulitin nga daw yung ano, yung pagiging botohan, ay yung pagbobotohan, yun daw illegal na daw yun. Tapos may nagsalita dun, hindi ko alam parang ano, parang may tungkulin.
Ano?
Nagsalita dun, hindi ko maintindihan kaya si Rani sige sobrang madali kaya ito na Tapos nakita ko nga dun may mga may mga ano ng Cabuyao, yung Cabuyao na ano C D M R M M R R M na nandoon sila.
Ah. Wow. Nag-disco light na itong kamera.
Tapos may paninda rin
Kaya nga kaya pala nila.
Kasi wala naman nangyayari sa clubhouse, eh.
At saka noon, dahil mo palang ginagalaw nila.
Kung tutuusin nga.
Tingnan mo, wala nang gate. Wala na. Tanggal na.
Ako hindi.
Hindi na, di ba naman nangihingi dyan ng gate-gate?
Ah, oo, isa pa yan.
Wala na, tinanggal na yan.
Isa pa yan.
Babaguhin nga daw yung clubhouse.
Sa lima lima
Ang sabi ng Kuya Ato, yung mga barkadahan dyan, aalisin daw talaga. Kakabitan daw ng playground.
Oo, kasi hindi na siya ma noon kasi 'di ba ma naabutan pa natin pagtira natin dito 'no, may slide pa nga diyan 'di ba?
Mga playground, playground daw yan. Tapos yung parkingan doon, tatanggalin na yun.
Tapos Soccer, oo 'di ba dati may soccer yan 'no?
Gada, ibabalik yung dating may soccer. Tatanggalin, ano ni Ate yan. Tatanggal yan ni Mayor.
Maganda pa nga yung dati nung nilipat natin 'no?
Tinanggal na nga yung mga ano yung truck na pulis. Kinarga na kahapon din.
Kasi 'di ba dati may duyan yun doon, may duyan, may slide.
Ano na yan, inaayos yan dyan, gagawin daw ng playground. Maganda kasi para yung mga bata. Kasi court, tingnan mo yung court, natakpan na.
Oo. Ang mapapakinabangan na lang dun yung basketball court na lang, eh. Eh, mga nagba-basketball yung mga malalaki na, yung bagang mga batang nag-e-enjoy, hindi na nila ma-enjoy.
Malalagyan daw yung playground.
Tapos maglaro ka man doon sa may taas ng court pagagalitan ka ng mga staff.
Kasi nga nagpaparking.
Oo.
Lion? Mm, mama, be.
Pagigising ko na.
Mama. Saan? Saan mama mo? Wala?
Pero kaya mo, nagpakulong mo na. Tatlong araw na ako sa pagmamahal. Ano na Nagpahilot ako kay Rafi. Dapat nga sa mama ni Waldo, wala naman ako papuntahin kahapon. Ay, ano ko araw ko? Um, gawa kasi ng ano, panahon. I uulan, iinit.
Iinit.
Ay, may
Ito.
Ay,
Ano, ba't ano, may sakit na naman yan?
wala. Bagong gising, gising na kasi ito kanina.
Na paano yung mata, anak?
Ay, Makmak. Yung stick, hawak-hawak nito. Ngayon, inagaw. Yung mga kahoy na yan doon sa kabila. Inagaw. Eh, si Ryan, hindi rin binigay. May, biglang binitawan ni Makmak na doon. Full in town, sabi ko, Mak, nakakita niyo ba yung kahoy na yan? Ano yung sa kahoy na yan? Eh, yun naman, napapakita niya naman siya.
Kinila ni Dako.
Ang kamay raw na, wala daw.
Wala. Wala dyan si Austin.
Ah, baka walang tao.
May tao.
Sino?
Si Austin lang.
O, di punta mo.
Kakaatong opo.
Ha?
Hindi naman din daw daw, hindi naman daw siya.
Maldita kasi yan si Maymay. Sa school nga, nirereklamo yun ng teacher kasi ma-attitude daw. Sabi ko, teacher, sabihin kay, kasi nga teacher ko. Sabi ko, sabi ko naman, sabi ko sa teacher, invite si Rachel, kasi gusto nga mag-invite doon. Sabi ko, ay mami, sabi niya, ako mag-invite kasi daw na baka daw ma, ma ano na, ano, baka daw maiba yung ano, magalit.
Ang
Sabi ko, kayo na nga po magparating sa akin, kaya hindi marunong. Sabi ko, kung gusto mo dito pumunta daw. Ano, hindi ka pa nag-invite.
Hindi pa naman.
Kasi hindi mismo nagreklamo. Tagal na kasi. Kasi si May, parang sa, ano kasi nila, parang wala pa talaga sa pag-aaral. Sila din kasi nakakabasa na.
Si Susi, kahit si Susi, kahit di high schooler na siya, nakakas, nakakabasa na siya.
Nakakabasa lahat. Sabi na,
Tapos nakakasulat siya ng ano.
na ano na,
Nagtatalo lang kami ni Susi kasi di ba red blue red. Hindi siya nakabot ng
sabi sa
Ito yung pinagtanggalan ko sa kinilaw.
ha?
ma-attitude, ano ba ba sabi ko, ano ba ba? Kasi na, Pag pinapagalit naman daw siya, hindi naman, hindi naman daw niya ginagawa. Ano, kasi basta ako na lang niya sa na lang. Kasi trabaho naman sa kanila yun eh.
Sino makakagawa ba sila?
Naiyak po siya.
Kailan ba sila?
Tapos hindi po siya gagawa. Ganun daw ang sinabi ko, wala na.
Ang tumira.
Sabi ko, sabi ko, ayoko na naman sa akin, nakakapaiba naman, sabi ko,
Sino Kahapon sabi,
Lord, sa pag-ibig mo,
madali. Ayoko din naman iba sa akin.
piliin ko.
Ayoko na. Sabi ko, eh, hindi ko kaya po kasi kapatid na naman po yun, kayo na lang po magpaano pumunta. Ay, ayoko din naman talaga. Sabi ko, magaling sa ako ng
Ah.
kung ano ang matulog
bakit? Si Dodong, si Dodong na naman nagsabi sa akin, sabi niya, ay
Pag-ibig, babago ka.
Dodong. Pero hindi naman madaming kaldero.
ito nga po sa ano, mali kasi yung sako na ilagay ko, maliit.
Marami nagsabi ko
Mamaya na lang ako. Bayabas natin gano'n, dami na.
Wala, nabulok naman eh.
Uulan na naman kasi.
Ayan, oh, nangi, nangitim lang naman eh. Pumangit ang bayabas. Oo, wala na, nabulok lang. Yan ang malalaki na
May mga uod na yan.
Kaya, dapat pa umipan.
Hindi na kasi.
Patay na yung asawa ni ano no, ni Boyet ba yun? Yung uh, sa nanay pangga namatay na no?
Hindi na yun.
Hindi matagal na din pala kasi yung
May sakit naman talaga daw yun.
Matagal na rin ang ano.
Oo.
Magkano ba? Di ba malaki rin ba?
Samantala yung
Sige na, kain-kain na naman.
Namatay na nga.
yung Boyet, yan ang para mapera din sa kanila.
Yun yung may ano pala special siya, di ba?
Yung Pero matanda pa na
Ryan, ang tenga mo na naman ha.
Nasa Muntinlupa lang naman, o sa parang boundary ng Muntinlupa, San Pedro. Nakaburol.
Parang sunod-sunod sa kanila na, di ba kakatapos lang ng nanay?
Hindi, matagal na rin yung may sakit.
Tagal na yun.
Ah, ano ba sakit niya?
Dalawang taon nga, taon. Parang mahigit dalawang taon.
Namatay na siya.
Kasi di ba mama niya, ano yun eh. Pero si ate na, siya yung na nag-share na.
Sa pagkain.
Kasi nag-share na sana, sana lahat ng asawa ganyan, sana. Hindi, siguro kasi okay ang asawa niya na.
Guys, thank you. Maraming salamat.
Kamukha ko lang vlog pa. Kaya ang, ang wala na nanonood sa vlog mo.